Parang bonsai siya una. Yan. So guys, maganda maganda talaga guys. Yan ang castanias tree or butter tree. Ano ba guys ang Hello guys! Kain tayo guys! Alam niyo ba guys kung ano ito guys? Isang napakasarap na klaseng nuts. Ito ay tinatawag na castanias nuts. Guys, ang castanias nuts guys ay masarap din pala dito guys. First time ko ito guys na nakain. Binilad ito ng aking sister-in-law sa taas guys. Kasi kinukuha niya yung castanias na nanahulog at saka ano niya guys, ibalatan niya at saka itong labas guys. Binilad niya at napakasarap pala kainin. Katulad siya yung ano niya, yung kanyang taste ba, yung parang almond, hazelnuts. Yan guys, masarap na masarap talaga. Yan. Guys, nakilala nyo ba ito guys? So guys, pagkatapos kinain ko yung nuts niya, ito naman guys. So ginagawa pala siya guys ng kwan, money tree plant. Kasi magsabi ka ng money tree plant, may 7 na leaves, 5 na leaves, 3 na leaves. So 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. So guys, at saka guys, oh. Yan, tinatawag pala siya ng money plant na mahilig ba dyan sa may mga money plant. Yung castanias. So, ang gagawin mo nito, magtatanim ka at saka anon mo lang. Ito na ang kalabasan niya guys. Di ba maganda guys? So, at least may idea ako guys na ano, na ganito guys. Kasi, ang daming castanias namin dito guys. Yan. Sa labas guys, ang daming castanias namin. Ito siya, hindi siya ito lumalaki kasi ano siya, para bang ano siya, markot. Ang hindi man siya markot, pero para bang ano siya, na ang seeds niya na pinangbonsai siya, oh.
Bonsai. Bonsai. Parang bonsai. Parang bonsai. Parang bonsai.
Yan. Parang bonsai siya, oh. Yan. So guys, maganda maganda talaga guys. Yan ang castanias tree or butter tree. Ano ba guys ang butter tree? Ang butter tree guys, tinatawag yan guys sa India. Yung butter tree or sa mga westernized guys, tinatawag yan butter tree. Pero sa atin dito, castanias tree, sa doon, basta marami siyang mga pangalan, castanias, diba? O, ano bang matutulong ng castanias sa atin? Yung kanyang bunga guys. Masarap talaga ang kanyang mga nuts. Ano bang matutulong ng mga nuts sa atin? So guys, Ang nuts guys ay iba siya sa peas. Ang mga peas yan, mga yan ang mga balatong, yung mga ano ba, mga nuts, yung mga soya, yung soya beans na yan eh. Yun ang mga green peas, mga ano yan, mga beans yan, di ba? So, ito ya ay nuts. Ang nuts guys ay makatulong ito guys sa ano guys, it is good for healthy fats, protein, fiber, minerals, and antioxidant. Yan. Grabe talaga ito guys, ang nuts na ito guys. As in, di ba guys? Sabi nila guys, yung magkakain tayo ng nuts, it is ano, cholesterol ba or fats? Pero may ano din guys, yung good cholesterol at saka may good fats man ang makuha natin ito. Hindi bad fats, kundi good fats ang mga nuts. So, guys ha, ito guys, ang kanyang ano guys, ang kanyang nuts, especially kung na-roasted na, ay it is good for vitamin E. Nan. Because nuts is help combat free radicals that enter our body. And it is also improves skin radiations, and it can help heal and prevent scars. Have a handful nuts for its beauty boosting benefits thanks to its rich form of vitamin E and yeah, yan guys, and fats. So grabe guys, no? Yan guys, it is good din guys sa ang kwan ba guys, ang nuts guys nito guys, it is good for the omega-3. Yan, heart healthy fats, protein, may makuha tayong protein fiber. Kung kakain tayo guys, ang ganda talaga guys ng ano niya, matutulong niya sa ating katawan guys. So, yan ang butter tree na tinatawag guys. Yan. So, at saka ginagamit din ito for medicinal use. Yan. Hindi natin guys ano eh, hindi natin siya guys, parang hindi siya natin aware nito. Hindi siya tayo familiar, pero guys, talagang matulong, malaking tulong ito. At saka may tanim kami dito guys sa bahay. Yan. Ito guys, yung castanias guys, oh. Yan. <laughs> Hindi ko pa ano, hindi ko pa ito na lang. Yan. Ito na lang guys, oh, yan. Kukunin ko siya guys. Yan, kukunin ko siya. Okay. <laughs> Parang hindi ko maabot guys. Ito na lang, ito na lang. Parang hindi ko maabot talaga yan guys. Pero yan guys, ang kanyang bunga guys. Ang kanyang bunga yan. At saka ito ang kanyang puno. So ngayon guys, grabe talaga ito guys.
Kunin ko?
Guys, ready na ako guys. Nandito ako ngayon guys sa puno ng castanias guys. Ready na akong manguha ng castanias kasi aming gagawin ng nuts. Yan. So, oh guys, oh, ang dami mga castanias guys. Oh, ito. Ito, yan, ito. Yan. So, kukunin ko yan guys. Yan. Ano yan?
Hindi na ya ina ga.
Kapag nahuhulog siya guys, ano siya, no need ka na nga magbuka kasi yan.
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 Kilata.
Yan. Yan ba?
Iya, atas yan.
Ano
Ah, yan. Ah, ah.
Hindi?
Ah. Di, ah. Eh, ara yan.
Tama na. Kuha na ako nito guys. So, maraming na nakuha. At saka, ang iba guys, so, ang kanyang, ito guys, ang kanyang ano, ang kanyang nuts.
Sip.
So, balatan ito guys, at saka ibilad. Yan, oh. So, kapag mag-ano siya guys, mahulog siya dyan, bubuka siya. So, hindi na kami guys na, ano, na problema sa pag balat sa kanya kasi pan siya eh.
Para lang.
Mahirap talaga siyang mag-ano.
Para lang.
So, ang ito guys, yan na guys, so, balatan mo siya nito. Yan. Para ba siyang mani guys, ang chestnut hazelnut. Basta masarap talaga. Maalinamnam. Matapos ng masarap talaga. May taste ang sarap talaga. Pero mas masarap siya guys na ano ba, ibilad siya sa ano, sa araw at saka i-roast mo. Tsaka kainin, ha? So hindi pa siya guys, ano eh, hindi pa siya, para siyang mani na hilaw. Na.
So guys, yan guys. So, grabe talaga guys ang hazelnut, ang castanias. Sometimes guys, natatakot ako guys kasi sometimes nag-ano ako dito para bang baka mahulugan ako ng mga bunga niya or whatever. Pero hindi naman guys ah. Kasi dami dito nag-shade sa amin, nagbabantay ng mga sasakyan, ng jeep. So, grabe talaga ang tulong niya din sa amin sa shades. So, napakasarap at saka, yeah, it is good for our health. Ang iba dyan guys, huwag kumain ng mga fats, mga fats ba? Kasi sabi nila, pero ito ya guys, good fats. Good fats at saka it is helps to balance our cholesterol. Ayan guys. So, guys, ito na guys ang bunga ng castanias or tinatawag siya ng chestnut. Oh, ito guys, oh. Diba? Kwan siya guys, para bang bato siya. Pero kung lutong-luto na siya, at saka kung mahulog siya ay wala ka ng problema. Parang ano na, mangunguha ka na lang ng kanyang seeds, ang kanyang ano ba, nuts, kanyang buto. Yan. Bakit guys, no? First time ko guys na alam na ito pala guys, ang castanias guys, ay ginagawa din siya palang money tree. So, sa ating pagkaalam guys, ano ba ang money tree? Ang money tree guys was an unanswered prayer. At saka sa mahilig ba dyan, parehas ng mga Chinese, mahilig dyan sa mga feng shui. Yan. Pero ako guys, as a Christian guys, parang wala lang ako ya dito guys kasi ang sa akin niya, si Lord lang at saka si God lang ang aking pina-prayer. So it is an answered prayer. And then guys, according to the legend, a man prayed for a money. And then he became rich by growing multiple trees from one. Yan. So, ito pala guys, so, nagpatubo siya ng isang kahoy at saka another kahoy at saka naging mayaman siya. So, wow, sana all mayaman. Ay, grabe talaga guys, no? Nakaganda pala guys. So, guys, ang money tree ba guys, ang basihan nila nga naging money tree siya kasi ang kanyang dahon ay, ano bang, isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. At saka ito guys, oh, kung malaki siya guys, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, pito. So, ang number niya is 3, 5, 7. So, guys, yan ang basihan nila. At saka, makintab siya, makintab. At saka guys, oh, braided. Ang kanyang, ano ya, ang kanyang stem or ang kanyang trunks ay braided siya. So, Maganda talaga siya guys. Oh, ginagawa nila ng ano. Ang dami-dami ko ito guys ng mga ano. Last pina-ano ko lang, hindi ko alam guys na ginagawa ito pala siya ng money tree. So, maganda siya talaga guys para sa pagbenta-benta nito. So guys, sana na makatulong din ako guys, no. Magtanim ako dito guys para magbenta-benta ng money plant or money tree. So guys, thank you so much guys ha for watching my video. Hoping may nakuha kayo ng malaking information at magandang information sa aking video na ito. So guys, thank you so much. Yan, Merry Christmas in advance, Happy New Year. Wenggreenthumb, bye.